Nganong uh, di na gyud mosalig ang katawhan ah ngani sa di na basta-basta mutuo o mosalig sa mga opisyal nga sige rag uh, ah, pamahayag daras media. Nahimo karong kataw-anan. Ah, si Ombudsman Jesus Crispin Remulla, ah, tungod sa daw pagdali-dali, ah, pagpasikat uh, dira sa publiko, ah, human pod na mahayag, ah, nakadumdum mo na mahayag siya, maingon siya nga, ah, ako nga magsulat ko ngadto sa Senate President nga ah, ipatuman na to kato bitawng dismissal order ni adtong tuig dos mil disisais. Ah, batok kang uh, kan uh, kang uh, kasamtangang senador nga si Joel Villanueva. Ah, iya man tong gipamahayag nga magsulat ko na sa ah, presidente sa Senado. Ah, pinaagi ni Tito Sotto the third, mga kaigsuonan. Ah, matong bulabog ang tanan. Uy, naaday ngunana, pwede day ma-dismiss, mapatangtang si uh, Senador Joel Villanueva. Matong palag po si Senador Joel Villanueva. Ha? Sumapod ni Senador Joel Villanueva, ay, ha, tagaan ta mo kopya ha. Ha? Magkuha kog kopya nga kanang gihimo ni Ombudsman Jesus Crispin Remulla, harassment na. Ha? Harassment na. Ah, motong uh, ah, kuha siya. Ha? Og uh, kopya certification gikan sa Office of the Ombudsman og sa Sandiganbayan nga nagpamatuod nga wa gyud siya nagkaung-ong nga kasong kriminal ug administratibo, ha, dinhaa sa Office of the Ombudsman og Sandiganbayan. Ha, ikaduha, ha, mga kabombo, ha, wala gyud matud pa siya ay ha, way magpamatuod nga siya akusado o sa bisan unsa o nahukman sa bisan unsang kaso o sa bisan usang bisan unsang hukmanan. Ha, iyang ipakita didto. Ha, naka-issue to Setyembre diyes tuig dos mil twenty-five. Ha, manang uh, kay naglaom naman kuno siya nga na dunay ingon ana ang klase nga pagpangharas. Amo tong naa na siya nakuha ang uh, certification. Ha? Mao ning mga kaigsuonan, naa na siya nakuha mga clearances. Ha? Kay lagi gibutyag man tong Remulla ang uh, oy, magsulat ko kang Senate President Vicente Sotto the third nga ipatuman tong dismissal order. Ha? Mga kaigsuonan, katong gihimo ba ni Ombudsman Conchita Carpio ah, Morales niadtong twenty sixteen, gimando man to nga pahawaon siya sa pwesto. Ha?
Pawaon siya sa serbisyo, pagpanerbisyo sa publiko tungod sa mga anomalya paggamit atong uh, ah, pork barrel allocation samtang siya kongresista pa. Ha? Pag-ando mga kaigsuonan, ha? Human siya na mahayag ni adto, human pod nga nagpakita og mga certification kopya si Joel Villanueva, ang senador nga iyang gi ah, nahimong subject sa iyang man iyang ah, imando matud pa. Ah, tinga si tubag si Boying Remulla. Asya dili man to harassment. Ah, ang ako ang ah, gipadayag ang uh, hangyoon ako magpadala og sulat sa Senate President. Kung dili natingala matud pa siya kay human siya na mahayag adto pagbalik sa opisina, uy, nabulaga siya. Naman na kuno'y sekreto nga desisyon. Ah, paghuman ato ni ah, Carpa Conchita Carpio Morales, nisunod man si Martires. Ah, matong tinga siya, uy, naa man day sekreto nga desisyon nga gidismiss o gibaliktad ang kaso mga kaigsuonan katong desisyon nga ni ah, ah, katong order sa ni Ombudsman Morales, oy, gibaliktad, gibasura man dito sa nisunod nga ombudsman. Ah, gisekreto kuno, dili kuno pamaras kung dili na sekreto nga desisyon bi atong pamation si ah Boying Remulla, Ombudsman Jesus Crispin Remulla, nga sumala pa dili harassment ang iyang pamahayag kung dili tunay kuno sekreto nga desisyon bi atong pamation.
It's something that, that everybody thinks to, to be still valid that can turn out to be not valid anymore due to a secret decision. Da- Dapat kasi hindi naman na-publish yan, hindi yan nilabas. Nobody knew about it. Kahit na sa Senate mismo, hindi nila alam yan. I was confronted with a decision signed by former Ombudsman Martires dated July two thousand nineteen. Lumabas lang siya nung sinabi ko may gagawin ang ombudsman tungkol dyan. It's a surprise secret decision. Well, nobody was, was raising that issue before. Joel Villanueva kept quiet through all the years. Uh, Ombudsman Martires never spoke about it. Di ba? Parang secret decision siya. Alam niyo ba yon? Did you know about it? Nobody knows about it.
Ang pangutana dapat ato wa ka nagsigig uh, ah, yama-yama daras publiko samtang di po pa nimo na verify. Ah, two thousand sixteen pagudto nga dismissal order, wa ka gapangutana? Ah, wa ka wa, wa ka gapangutana nga ngano tuod no nganong wa man gyud ni agi patuman sa Senado nga pawaon na si, nila si uh, Joel uh, Villanueva ni atong tungura.
Oh, wa ka kapangutana? Ah, wa ka ka-research? Aron matubag aron sang ay no, no, magkapangutana di di ka mag-research. Ha? Mao nang wa gyud nimo nakuha kung unsay mga hinungdan, yama-yama ra ka. Ha? Karon sa dihang ha, gipak-, gipakitaan na ka ni uh, Senador Joel Villanueva og uh, mga certifications nga wa na siya ana ng mga kaso. Ha? Ade sir, pagka nag-research, nakuratan dayon, pastilan. O mao na'y taras sa ombudsman. Ha? Nya gitubag gitubag na ra ba ni siya ni Martires? Ha? Kan ni Ombudsman Martires. Ha? Giingnan na katong ingon niya na sekreto nga desisyon. Ha? Palagay is Martires nya wa man may mga sekreto nga desisyon. Biatong pag uh, paminahon, pamahayag po ni kani Ombudsman Martires nga ha, pamugos po niya nga wa man sila sekreto nga desisyon.
Hindi ko alam kung anong sikreto sa amin. Mayroon kaming tinatawag na C C M S, yung Case Management System. Mm-hmm. Pag yung kaso ay nare-release, napapasok yan sa system eh. So nandun sa system na na-dismiss ko yun, wala akong sekretong ginagawa sa aking trabaho. There is no evidence on record na yung pera natanggap ng Buhay Party List ay napunta kay Senator Joel Villanueva. I dismissed both cases, criminal and administrative cases. So doon sa kaso, doon sa administratibo na sinasabing dismissed from the service, nireverse ko yon at dinismiss ko yung administrative case.
Ah, gidismiss ha. Ah, kadungog na ka? Ha? Ombudsman Jesus Crispin Remulla, gidismiss niya ang kaso. Ah, kay wa di lagi mapamatud-an nga midawat gyud si Senador Joel Villanueva og kwarta. O gihatag niya ngadto sa mga bugos nga mga ah, N G O. Ah. Mao na mga kaigsuonan niya, ah, tungod sa kani bitaw naulawan na si ah, Ombudsman Jesus Crispin Remulla, naulawan na ba? Ah, gibali din niya, ana din siya nga, ah, di na lang ko musulat ngadto sa Senate President. Ah, di na lang ko musulat nga ipa-dismiss nila si Senador Joel Villanueva. Naulawan naman, nabulaga naman, biyato paminahon, di na kuno siya magsulat.
Na yung, ano, yung premises natin. I think that it's something that uh, uh, raising more questions than answers. Diba?
Hmm. O mato, di na siya magsulat ha.